Hi guys, nandito po tayo sa Baywalk kung saan ako nagpapahinga muna. Kasi po medyo mainit po ang panahon kaya nandito muna ako dito sa kalsada, tabi ng kalsada. Ayan po siya, oh, ang ganda po ng paligid, oh. Yun, may naliligo pa po mga bata. Ayun, napakasaya nila, di ba? Oh, yan po yung paligid, guys. Oh, guys, ito po pala yung tricycle namin na pinambubuhay ko sa pamilya ko. Ayan po, lagi kong gamit araw-araw. Mula umaga hanggang hapon po, kasama ko yan. Ayan, tingnan nyo po siya. Medyo, ano, pero maya-maya lang. Ayan, yan po siya. Tagal ko na pong hawak niyan, nasa 20 taon na po. Ayan, may pangalan pa po yan, oh. Aliana at Henry. Yung sa asawa ko, wala pa po eh. Dito ko lalagay eh. Kahit wala na po pangalan ko, basta nandyan sila sa motor ko. Masaya na po ako. Sige po guys, balik na lang po ako. Thank you po.